It's Barwa City, mga kanguso. Ayan, andito tayo. Ayan. Andito yung mga insan natin. Ayan, mekos-mekos na yan. Grabe na sarap niyan, insan. Mekos-mekos. Ayan. Tornado, mekos-mekos. Ayan. Grabe na sarap yan, insan. Mekos-mekos na yan. Ayan, sa sobrang mekos-mekos, tuyo na yung fountain. Ayan, Tornado Power, tuyo na, ayun. Merong bridge eme, ayun, Kemerut. Ayun. Yun yung McDonald's. Ayan, dyan kami nag-breakfast ngayon ng aking beshi wap. Ayan. Sayang, ang pangit. Walang laman yung fountain. Hindi tayo nakakapag-video na may laman siya. Ayun na yung isa pa nating insan. Nagda-drive siya ngayon ng club car. After niya magmekos-mekos. Ayan. Ayun, may bonggambilya din dito. Ayan. Nakita nyo, ayan. Bongga, di ba? Pink ang bonggambilya dito. In fairness, mahangin. Ayan, magsisimula na siguro magtaglamig dito. Ayan oh, lakas ng hangin. Go! Yes. Carry na sa mahangin. Go na to. Ayan. Actually, maganda tong ano eh, Barwa Park na to. Ayan. Kita nyo oh, may mga bench siya. Ayan. <clears throat> Maganda siya, literally. Marami din dito mga nagbabike-bike. Ayan, ganito. Pagkatapos namin mag ano, ayan, hello sa biker. Kamusta ka naman dyan? Ayan na, may dumaang biker. Ayun, yung isa pa nating insan. Insan. Ayun. Si Insan, ayun, ayun, ayun. Ayun, nagtago na siya. Mekos-mekos mo na yan, insan. Go. Go, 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 go. Ayan. So hanggang dito lang, mga kanguso. Ayan, para may upload lang ako sa aking YouTube channel, Emerut Keme Keme. Ayan. Babech. Go. Ayan, kita nyo na yan. Babech, Kimberlyn.